Malapit na naman ang araw ng pag-ibig o Valentine's Day. Tiyak na marami ka na namang makikitang rosas, chocolates, stuffed toys, Valentine's card at kung ano-ano pang mga makapagpapaligaya sa ating minamahal at ating nakukursunadahan. At ang pinakamalupit ang mga motel at hotel na pababaan ng presyo pagdating ng araw ng pag-ibig. Pangkaraniwan, lalaki ang gumagastos at nagreregalo sa araw ng pag-ibig. Kaya kung ikaw ay tunay na lalaki at gustong makipag-date o magbigay ng regalo sa araw ng pag-ibig, tiyakin mo na may pera ka na panggastos. Nakakahiya naman kung babae ang gagastos para sa araw ng pag-ibig. At para sa mga walang jowa, huwag na kayong magtaka o mabaduyan, ganyan talaga kapag walang-wala ka, karaniwang naiinggit sa mga nakikita sa paligid. Pero minsan ba, tuwing sasapit ang Valentine's, nabigyan nyo ba sila ng konting kaalaman tungkol sa Valentine's Day? Marahil ang ilan sa inyo ay oo, o ang ilan sa inyo ay hindi. Alam nyo ba na malaking punto sa isang lalaking mangingibig ang may kaalaman sa mga nangyayari sa paligid? Mas hahangaan kayo kapag meron kayong konting trivia na maibibigay sa inyong jowa at bukod pa dyan kung ikaw ay yung tipo ng lalaking torpe o shy type na halos mapanis ang laway sa sobrang katahimikan. Itong trivia na ito ay naangkop para sa'yo para kahit papaano may mabibigay kang impormasyon na kakaiba kaysa sa pabebe niyong artihan. Dumako na tayo sa tunay na layunin ng paksang ito. Marami ang nagtatanong, bakit ipinagdiriwang ang Valentine's Day? Ano ba ang istorya ng Valentine's Day? Bueno, ito ang sagot, marami ang espekulasyon tungkol sa Valentine's Day. Ang Valentine's Day, o Araw ng Mga Puso, ay isang pang-arawang pagdiriwang na ipinagdiriwang tuwing ika-14 ng Pebrero. Ang kasaysayan nito ay may mga iba't ibang teorya, at ang pagiging popular nito sa buong mundo ay may kinalaman sa mga tradisyon at pag-unlad ng kultura. May mga nagsasabing ang Valentine's Day ay may kaugnayan sa mitolohiyang Romano, partikular na kay Cupid, ang Diyos ng pag-ibig. Ayon dito, si Cupid ay nagpapatama ng kanyang gintong pana sa puso ng mga tao, na nagiging sanhi ng pag-ibig. Isa sa mga pinakakilalang legend tungkol sa kasaysayan ng Valentine's Day ay nauukit kay Saint Valentine, isang Romano na martir na ikinulong at pinatay noong ika-3 siglo CE. Ayon sa isa sa mga kwento, si Saint Valentine ay nagbigay ng liham sa isang babaeng bihag at nagsasaad ng kanyang pagmamahal bago siya pinatay. Ang kwento ay naglalarawan ng pagmamahalan sa kabila ng pagsubok at ngiti sa harap ng kamatayan. Noong ika-19 na siglo, naging popular ang pagbibigay ng mga Valentine cards sa Europa at Amerika. Ang industriya ng paggawa ng mga pambansang palamuti, mga bulaklak at iba pang regalo para sa mga minamahal ay unti-unting umunlad.
Ito ang nagsilbing pagsisimula ng pagiging komersyal na pagdiriwang ng Valentine's Day. Ang industrialisasyon at globalisasyon ay nagdala ng mga pagbabago sa mga tradisyon. Ang Valentine's Day ay naging isang internasyonal na pagdiriwang na naglalaman ng mga kakaibang porma ng pagpapahayag ng pag-ibig at pagkakaibigan. Sa kabuuan, ang Valentine's Day ay naging isang okasyon para sa mga tao na ipakita ang kanilang pagmamahal, hindi lamang sa mga romantikong relasyon, kundi pati na rin sa pamilya at mga kaibigan. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagpapahayag ng pag-ibig at pagkakaibigan, at ito ay nagiging bahagi na ng kultura at tradisyon ng maraming bansa sa buong mundo. Atin naman pagtuunan ng pansin si Saint Valentine, dahil sa pangalan niya mismo hinugot ang pagdiriwang na ito tuwing darating ang February 14, tulad nga ng nabanggit sa una, na maraming haka-haka ang lumabas patungkol sa pinagmulan ng Valentine's Day. Ayon sa aking pananaliksik, ang bawat kwentong aking nakalap ay pawang walang ebidensya pa, subalit may isang istorya na pumukaw ng aking atensyon. Aking napag-alaman na si Saint Valentine o kilala sa pangalan na Valentines na bukod sa isang paring Kristiyano ay naging doktor din pala noong 3rd AD century sa bansang Italy at nagsilbi siya bilang isang pari sa Roma. Wala ni isa man ang nakakaalam tungkol sa kung paano ang naging buhay ni Saint Valentine noong kabataan niya, hindi tulad ni Hesukristo na sinubaybayan mula bata hanggang siya ay umakyat sa langit. Nakilala lamang si Saint Valentine noong maglingkod siya bilang pari sa Roma na kung saan si Emperor Claudius II ang naghahari sa Roma sa panahon na yaon. Sinasabi ng ilang source na siya rin ang unang taong nagsagawa ng kasal sa pagitan ng isang Kristiyano at isang pagano, Serapia, isang lokal na batang babae, at Sabino, isang Romanong sundalo. Si Sabino ay nagbalik loob sa Kristyanismo, ngunit ang kanyang batang nobya ay nagkasakit at namatay. Dahil sa matinding kalungkutan, binisita ni Sabino si Valentines para humingi ng tulong, at pagkatapos manalangin kasama ang pari, nakapasok siya sa langit upang makapiling ang kanyang minamahal. Sa ibang bersyon naman si Valentines ay may mga tanim na rosa sa kanyang magandang hardin, at ibinibigay ang kanyang mga rosa sa mga kabataang miyembro ng kanyang kongregasyon. Nang ang isang kabataang mag-asawa ay umibig, ang iba ay nagsimulang bumisita sa bishop sa pag-asang makakatagpo rin sila ng kaligayahan. Ang kanyang mga pagpapala ay napakapopular na kailangan niyang magtalaga ng isang araw sa isang taon upang basbasan ang mga kasal, at sa gayon ay nakilala siya bilang patron ng mga magkasintahan. Naging popular din siya dahil sa isang gawa na ipinagbawal ng hari at ito ay ang pagpapakasal niya sa mga magsing-irog. Ayon sa balita, ipinagbawal ni Emperor Claudius na magpakasal ang mga batang lalaking sundalo para maging focus sila sa kanilang mga gawain bilang sundalo. Dahil karaniwan daw ng mga sundalong pamilyado ay nag-aalangan na isugal ang kanilang buhay para sa bayan dahil sa kanilang pamilya o asawa. Subalit hindi sumang-ayon si Valentines sa utos ng hari, at nagpatuloy siya sa kanyang gawain bilang isang pari na magkakasal sa bawat batang sundalo na nais magpakasal sa kanilang minamahal at ginawa niya ito ng palihim. Subalit walang lihim na hindi nabubunyag, nalaman ito ng emperor at pinag-utos na damputin si Valentines. Agad namang kumalat ang balita sa pagpapadampot kay Valentines, at ang balitang ito ay nakarating mismo kay Valentines. Dumating na ang oras upang siya ay damputin, nakulong siya sa tahanan ng isang maharlika, Sa di kalayuan siya ay may nakilalang isang bulag na anak na babae nang bumihag sa kanya na ang pangalan ay Julia, dahilan upang ang buong sambahayan ay magbalik loob sa Kristyanismo at tinatakan ang kanyang kapalaran. Bago siya pinahirapan at pinugutan ng ulo noong ika-14 ng Pebrero, pinadalhan niya ang dalaga ng sulat na may pirmadong, Your Valentine. Sa pagitan ng edad 42 o 43 ang martir na paring si Valentinus ay pumanaw. Sa lahat ng mga kwentong aking nakalap, isa lamang ang tumatak sa isipan ko, ang pag-ibig ay hindi hinahabol para lang maipagdiwang mo ang bawat okasyon na meron tayo, ang pag-ibig ay hindi pinipilit para lang masabi ng iba na meron ka, ito ay pinapahalagahan tulad ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Kaya ikaw huwag kang ungas na gusto mo nasa trend ka, bugok ang tawag doon, hindi mo ba alam na kapag trending ay nalalaos?